Nandito tayo ngayon sa Malolos, Bulacan. Tinanong natin ang mga opinyon ng mga tao patungkol sa batas ukol sa aborsyon.
Abortion is parang nag-choose yung babae or yung partners na ipalaglag yung bata. Minsan, it's an operation or minsan, ginagamit na to ng pills o kaya tumatawag ng kumadrona.
As a born again Christian, abortion talaga is pinagbabawal talaga sa batas ng Diyos. Kasi alam sa totoo lang, bago mabuo ang isang tao, daming pinagdadaanan. Doon pa lang sa science, grabe na talaga. So nag-uuna-unahan sila para mabuo yung tao na yun. Fetus pa lang siya, may kaluluwa na siya. So yung mabubuo na yun, ay nilikha talaga siya ng Diyos. So kung puputulin mo na i-abort mo, pinahintulutan mo na mabuo yung gawa ng Diyos.
Sa Pilipinas, illegal ang aborsyon sa lahat ng pagkakataon, kahit sa kaso ng rape, incest o panganib sa buhay ng ina. Dahil sa mahigpit na batas na ito, marami ang napipilitang sumailalim sa hindi ligtas na pamamaraan.
Unang-unang dahilan po is financial. Pangalawa po, eh, baka mahuli ng magulang kasi bata pa.
Siguro I have three reasons para dito sa point of view na to. Number one is, let's be open-minded na maaring hindi nila kaya na buhayin yung bata. And they choose na ano na lang yung bata, i-abort kesa mag-suffer ng consequences ng buhay nila. Pangalawa is, maaring mga victims sila ng abuse, ng rape, or anything na parang contradicting doon sa mga bagay na yun. Pangatlo is, na meron silang parang nagiging point of view na nade-depress sila or nagpapakamatay sila kasama yung bata. Yes, it is created by love. Totoo yun. Naniniwala ako na created ang bata for love. Pero once kasi na wala kang kasama, na nararamdaman lagi ng babae, mag-isa lang sila doon sa sitwasyon.
Siguro una, kulang tayo sa suporta. Kumbaga parang sa atin, though marami na mga liberated na babae, wala tayong suporta sa mga inang nabubuntis. Siguro meron pero hindi ganun ka alam. Di ba katulad na lang dun sa may AIDS din. Meron, marami nang may AIDS pero marami nagtatago. So it's the same thing with abortion na nahihiya sila.
Mahigit 900,000 na aborsyon ang nagaganap taon-taon, na madalas humahantong sa malubhang komplikasyon sa kalusugan dahil sa hindi ligtas na pamamaraan. Bunga ito ng mahigpit na pagbabawal ng aborsyon sa Pilipinas.
At walang sino man ang dapat dumaan dito ng mag-isa. May suporta, pag-aalaga at tamang impormasyon na maaaring lapitan. Bisitahin ang safe2choose.org para sa tama, mapagkakatiwalaan at kompidensyal na impormasyon at suporta tungkol sa aborsyon.